The two beautiful ladies in fashion, Anne Curtis and Heart Evangelista, nagkasama sa Loewe Store na matatagpuan sa Greenbelt three. Kasama ang iba pang modelo ng naturang bags, nagkaroon sila ng group picture sa loob ng store.
Okay, ready? One, two, three. More.
Sina Anne Curtis at Heart Evangelista ay kilala pagdating sa fashion, mapalokal man ito or international.
One, two, three. Okay, more. Perfect. Thank you.
At marami pang nagpapapicture sa kanilang dalawa sa loob ng Loewe Store. Super cute tingnan ni Anne habang nakasuot ito ng white sunglasses at may hawak na green bag at habang kumakain ito ng popsicle.
It's so good.
Naaaliw naman ang mga tao habang kinukuhanan ng video si Anne na tahimik kumakain sa gilid.
Super cute!
At finiflex ni Anne ang kanyang magandang style na buhok sa bandang likuran. Makikitang nagkukwentuhan sina Anne, Heart at iba pang mga kasama nila sa gilid ng store habang maraming tao na pumapasok at na pumipili ng mga bag. Samantala, nakuha naman si Anne Curtis na maging cover ng Mega Magazine para sa month of May twenty twenty-four issue. Nakapulang gown si Anne Curtis para sa kanyang photoshoot sa naturang magazine. Kahit anong kuhang anggulo, napakaganda pa rin ni Anne Curtis sa kanyang maiksing buhok.
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ayon sa caption sa Mega Cover Magazine ni Anne, she recognizes beauty as a quality beyond physical appearances, stating now being beautiful can be so many things. Everyone is beautiful in their own way.
Going on.
Samantala, narito naman ang mga iba't ibang ganap ni Anne Curtis. Kahit anong suot niya ay nababagay talaga sa kanya.
I never really know what's
Mga iba't ibang ganap ni Anne Curtis update. Tuwing pumapasok ito sa It's Showtime, laging may pasabog na ganda at outfit si Anne.
all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Ang cute naman panoorin ni na Anne at ang kasamang baby girl habang sumasayaw sila.
There.
Magaling makisabay si Anne pagdating sa mga bata dahil may anak na rin siya na si Dahlia.
Tell me now, I guess.
Nagmukhang doll si Anne Curtis dito sa suot niya at sa tali ng kanyang buhok.
The only one who speaks, it's all the things you never show.
Ganda.
Lalong napaka-cute tingnan ni Anne Curtis habang nasa loob na ng It's Showtime Studio dahil sa mga iba't ibang kulay ng ilaw.
Alam mo, dapat kumanta na. Kakanta!
Kahit anong suot at postura ni Anne Curtis sa kanyang buhok, mapahaba man o maiksi, ay nababagay ito sa kanya.
Right. Here we go. You could take me there tonight. Whoa.
Pagkatapos rumampa sa gitna ng kalsada, naglalakad si Anne para papasok na sa A B S C B N Studio.
Ang ganda mo po!
Anne Curtis sa kanyang iba't ibang kaganapan kapag nasa It's Showtime siya.
Hawak-hawak ni Vhong Navarro si Anne habang bumababa mula sa audience area papuntang stage.
Hear me out.
Kahit anong kulay ng buhok ni Anne, mapa maiksi man ito at mahaba, mapablonde or itim at iba pang kulay ay nababagay sa kanya.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all
Sa ibang ganap naman, maiksi ang buhok ni Anne Curtis dito at bagay rin naman sa kanya.
wrongs into right.
Angelica. Congrats, Angelica and Greg. Congrats, Kambal and Greg. We love you guys so much.
Habang break time ng programa, si Anne Curtis naman ay walang tigil sa pagkanta sa gitna ng stage. Samantala, more update pa sa behind the scene photoshoot ni Anne Curtis na nakasuot ng two-piece at pinapalutang siya sa tubig.
Kaya ng
Super mapapawaw ka talaga sa napakaseksing katawan ni Anne. Lalo na kapag naka-side view siya habang naka-smile at hinahampas ng hangin ang kanyang buhok.
Nice. Nice. That's beautiful. That's perfect.